Hello, hello, hello mga kababayan. Ah, kumusta kayo? Kumusta kayo? Ah, nas, sana nasa mabuting kalagayan kayo ngayon. Ah, good morning, good noon, good afternoon, good evening, depende sa time zone mo. Ah, sana maganda yung pamumuhay, maganda yung kalusugan, maganda yung uh, pakipag uh, kapwa sa mga tao sa iyong palibot. At uh, sana maganda lahat uh, uh, sitwasyon sa buhay. Anyway, uh, na, nabanggit ko nung huli kong vlog ay uh, babalik muna ako sa topic ng uh, charter change or chacha, or sabi, mas maganda siguro sa tawagin natin ay constitutional reform. Yun nga, ang isa sa mga ano kasi dyan sa constitutional reform, nabanggit natin noon na kailangan natin ng constitutional reform dahil kailangan natin i-liberalize yung ating ekonomiya. At uh, i-liberalize natin ang ekonomiya para dadami ang investments at para dadami rin ang trabaho. Dahil pag marami ang investments, marami negosyo, marami ang uh, ang job openings, okay? Uh, yung sa ano, maliban doon sa pag-liberalize ng economy natin, pag, pagbukas ng ekonomiya natin sa maraming investors, lalo na sa mga foreign investors, ang isa sa mga dahilan or kailangan na uh, mangyari sana ay yung political reforms. Uh, at kailangan ng constitutional change para nga ma-achieve natin yung political reform. Ano yon? Isa sa mga political, ang daming pwedeng gawin sa political reform. Pero ang isa sa mga magandang gawin natin ay yung mag-shift tayo from presidential form to parliamentary form. Medyo maano tong kuan na to eh, usapin, medyo uh, maraming tututol, lalo na mga politiko na nasanay na sa presidential system. At uh, ilang Pilipino na hindi nakakaintindi pa ng kagandahan ng, ng parliamentary form. Anyway, isang example kung bakit ko masasabi mas maganda ang parliamentary form ay kung titingnan nyo yung mga mayayaman na mga bansa, karamihan talaga sa karamihan doon, mga sabihin eighty to ninety percent ng uh, maunlad na bansa ay parliamentary form ang kanilang sistema. At uh, ito maraming naman, marami kayong mababasa o mapapanood tungkol dito sa uh, advantages. Marami rin kayong mababasa tungkol dyan sa parliamentary form kung talagang magre-research kayo. Pero ang masasabi ko ay uh, Sa isang simpleng explanation is dahil kasi sa parliamentary form, ang sistema ng parliamentary form, ang tendency kasi doon, ang mga leaders under the parliamentary form government, magagaling talaga. Dahil doon sa process eh. Iba yung proseso eh. Ang presidential form kasi more popularity, paramihan ng pera, mga ganyan eh. Doon sa parliamentary form kasi, uh, pagalingan talaga ng abilidad mo. Hindi ka pwede maging prime minister kasi uh, kailangan magaling ka eh. Hindi ka, ma- kasi nga prime minister. So ibig sabihin marami kayong mga ministers or marami rin kayong mga uh, members of parliament. Uh, puro kayo magagaling. So hindi naman basta-basta na dahil lang sa popularity or pera yan. Kasi puro ka naman kayo magagaling. Kailangan talaga ng ano yan, ng uh, tsaka hindi kasi pera-pera masyado ang eleksyon na yon. Uh, hindi kagaya sa presidential na uh, pera-pera talaga kasi parang nakasalalay sa isang tao or isang sa mga personalities yung pondo eh. Ang mga anyway, medyo lumalayo ako doon. So, ang, ang sa balik muna ako doon sa sinasabi ko na magagaling mga leaders sa parliamentary form. Dahil nga ang mga dahil nga pare-parehas magagaling yung mga members ng parliament, di ba? At ang pipili kasi ng leader, dili ang ang pinaka head of government kasi ng parliamentary form ay yung prime minister na tinatawag, at ang pumipili sa kanya ay yung mga kapwa niya, uh, mga members of parliament. So puro magagaling yun. Hindi kagaya sa presidential form, ang pumipili ng presidente ay mga tao na hindi makilala kung sino presidente. Marami ring, sabihin na natin, hindi talaga pinag-aralan yung boto nila. Y- yung, yung, yung proseso pa lang na pag-elect ng presidente, medyo <laughs> ano na kagad eh. Medyo may marami ng mga defect eh. Uh, yung mga bumoboto, wala eh. Halo-halo eh. At marami sa mga bumoboto, walang hindi pinag-isipan na maayos yung kanilang boto. At ang, ang boto, ang tendency talaga is more sa popularity lang talaga. Hindi kagaya sa parliamentary form na ang bumoboto ay kapwa magagaling din. Kaya kailangan ikaw talaga ang pinakamagaling sa mga magagaling.
Yun, yun ang dahilan kung bakit mas superior kagad ang ano, ang parliamentary form dahil sa proseso ng pagpili ng Prime Minister. Uh, sa, ang proseso sa pagpili ng pinaka-top na leader sa uh, gobyerno. Mas superior yung proseso ng parliamentary form. Yan na agad. Isang puntos. At pangalawa, kung mamalasin na ang leader mo ay uh, palpak. Sa presidential form, talagang pwede ka nang sinasabi nila na ano eh, uh, i ano nila, impeach yung presidente. Ang problema dyan sa impeachment, napaka hirap ng requirement eh. Hindi basta-basta na requirement yan para tapos ang haba pati ng proseso. Ikumpara mo sa ano, parliamentary form. Ang pagpalit ng prime minister, eh, madali lang eh. It's just a matter of vote of no confidence eh. Vote of no confidence lang. Majority ng members of parliament eh, ayaw na sa'yo. Automatic. Tanggal ka. Parang uh, kung sa korporasyon pa, parang magbotohan lang yung board of directors. Automatic. Yun na. Tapos. May decision na agad. Diba? So, para mag para talaga ma-maintain mo yung respeto ng ano uh, ng board of directors, ika nga, or sabihin natin para maano yung kuha ng members of parliament, kailangan talaga magaling ka na leader kasi <laughs> madali ka mapalitan kung hindi ka magaling. Okay, related dyan, okay, pangatlong reason bakit mas superior ang parliamentary form. Yung tinatawag nila na question hour. Kasi sa parliamentary form kasi, kahit ikaw yung prime minister is the pinaka-head ng gobyerno. Pero ano siya, kailangan niyang mag-report doon sa parliament eh. Kailangan mag, kailangan siya mag-report sa parliament kung ano-ano yung mga programa niya at ano naman na-accomplish niya at ano yung mga gagawin niya at ano yung mga nangyari na kailangan niya i-explain doon sa parliament. Pwede siya tanungin ng mga o ng opos, lalo na ng oposisyon. Kaya kailangan magaling ka kasi hindi ka basta-basta makakasagot doon sa mga tanong ng mga, lalo na pag mga kalaban mo at pagkagaling din ng mga tao na magtatanong sa'yo, hindi ka basta-basta hindi mo basta-basta magsasagot yung kung mahina ka. So kailangan, yan isang reason kung bakit magan, magaling ang leaders ng mga sa parliamentary form dahil meron silang question hour na tinatawag. Kailangan mag-report ang Prime Minister doon sa sa parliament. Uh, I don't know kung ano, kung proseso ba nila every week or every month, uh, ano. Basta may may question hour na tinatawag yan eh. Ayun. Tsaka ang oh, pang-apat, dagdag na ako, hindi hindi to ano ah, uh, masyadong orderly na pagka-explain. Pero anyway, ang pang-apat na reason, eh, mas inclusive ang parliamentary form eh. Ano ibig sabihin ng inclusive? Ibig sabihin nun, kahit na lahat, halos lahat ng sektor ay uh, naririnig at uh, at uh, involved. Kasi dito sa ano, sa parliamentary form, walang talo rito. Kahit talo ka, meron ka pa rin say na sa government. Ang ang ano kasi sa, sa parliamentary form, uh, part ka pa rin ng, kasi ang nagda, ang, uh, ang, ang gobyerno, ang nagdadala ng gobyerno is yung parliament, di ba? So, ang ang parliament is ano yan eh, iba-ibang partido yan. So, iba-ibang sektor yang nandyan. So, lahat ng sektor, pwede may boses dyan. Ang pinagkaiba lang nila, yung ibang sektor na maraming boto, mas malaki ang boses nila. Yung iba na kokonti ang boto, medyo mas lesser ang bot ang boses nila kasi kokonti rin ang boto nila. Kasi ilan lang yung nakuha nilang seats. Uh, pero lahat yan, ano, lahat yan uh, merong involvement uh, i, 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 sa pam- pamamalakad ng gobyerno. Kasi ang, ang ano rin kasi, parang ang isa sa mga features ng parliamentary form, yung tinatawag na coalition. Kasi nga, para maipasa mo yung mga batas mo sa parliament, kailangan mo ng majority. Eh, usually naman, lalo na pagka forty multi-party system, ang isang partido, hindi naman nakaka, ano, ng majority seats. So, kailangan na makipag-coalition para makuha niya yung numbers, para ma- makakuha siya ng majority ng number of of uh, parliament members na susuporta sa kanya. So, kaya may may, may ano talaga, uh, may boses yung iba, hindi hindi yung hindi kagaya sa presidential form. Winner takes all eh. Pag manalo, yun lang. Lahat wala. All the rest talo na. So, kahit na minority president ka, sabihin na minority president, kahit na halimbawa tatlo kayo, pero forty percent lang ang boto mo out of the total, pero ikaw yung may pinakamaraming boto, ikaw, ikaw presidente. Pero still, since ikaw yung may pinakamaraming boto, ikaw presidente, lahat yon ikaw sa'yo, ikaw may say. Walang say yung <laughs> yung kalaban mo. Uh, Ayun. So wala masyadong ano eh uh, involvement yung iba-ibang partido. Kaya kaya ang nangyayari, ang tendency tuloy sa ano sa presidential form, maraming balimbing. Kasi nga yung mga natalong partido or, or mga politiko na naka, nanalo sila pero ang partido nila talo, hindi ka hindi, hindi mo kapartidong presidente. Ang tendency is maging sipsip ka doon sa presidente para lang ma- maambunan. Yan ang problema dyan. Uh, ayan. Uh, kaya ganun, uh, maraming balimbing. Walang, walang ano eh, uh, parang ano eh, ano bang tawag yan sa ano? Sa, ma-describe ko pag sa presidential form, parang uh, nag-agawan. Nag-agawan ng pwesto, nag-agawan ng, parang agawan ng ano kung anong share makukuha nila sa <laughs> resources sa kaban ng bayan, parang ganun. Hindi yung serbisyo na ano talaga, hindi nakaka-focus ng serbisyo dahil uh, sa yung sistema medyo ano talaga, defective talaga yung sistema ng presidential form. So anyway, mas uh, kung meron kayong tanong, uh, pwede natin i-explain pa yan sa susunod. Marami pa tayong pwedeng i-explain tungkol sa parliamentary form, pero yun lang muna sa ngayon. Salamat po sa iyong pakikinig at panonood. Have a good day to all of you.